Good morning, good morning, good morning, guys. Yan. Kumusta po ang lahat? Kumusta, kumusta po? At ngayon po ay tayo ay lalabas. Subukan natin lumabas, guys. Bibili tayo ng gamot. Sa lahat po dyan, isang mapagpalang araw saan man kayo dako ng mundo. At samahan niyo po ako. Wala tayong mautusan, guys, na bibili ng gamot, kaya tayo bibili gamot, guys. Subukan natin lumayo-layo konti. At kaya naman siguro natin. Siguro pag mag-drive tayo. Sana po ay madulas, guys. Kaya ingatan po natin ang ating ano. <laughs> Ingatan. Ako pala ang mag-ingat, guys. Ang lakas ng ulan dito kagabi, guys, grabe. Parang lindol, yumayanig yung kulog. Kaya guys, yan po, saglit lang, guys, at ako'y ligpit ko muna cellphone ko, guys, kasi sobrang putik dito sa daan, guys. Kaya maya ako lang siguro kayo update, guys, pag makarating na ako sa aking paroroonan at ang hirap ng daanan dito, guys, kaya ang dulas. Paano ba? Yep. Dari ko. Ang putik. See guys, mamaya ko na kayo update ulit, guys. Bye bye muna. Ano ba to? Ang hirap. Sige na. Wala po? Diretso na tayo sa journey mo po. Ay, ben, Bisaya na tuloy. Tuloy tayo, guys.
Iya kakusog dagan nga balitan.
Nagpa-GCash muna ako. Eh, wala tayong ano. Wala tayong panggasolina. At Hindi, nako. Hirap ako. Hirap ng dito. Hirapan ako sa lisod, guys. Yan ang view dito, guys. Habang subukan natin, guys, kahit na nag-drive tayo na naka-mic. Kapag sakali na masubukan ko na to, guys. Clear talaga to, guys. Binili ko sa mama eh.
Kuya, pakusog na kuya. Ano? Hindi na ba?
Ay,
Ano, bro? Aba pa yun.
Ito itong tractor ko, oh. Ano na, oh.
Sige, ini ay marapos Kuya Edgar. Hindi
Ay, gara to na, gara to.
Motor ang gusto na. Bawasan siya tabi nila ikoy. Guys,
Lami malay ka na. Ang gana lagi dali.
Kami kami.
Ang baha, baha, kunot, mga tubig.
Baha dadto tulay ba.
Mata, tuwa.
Ning lahos di ka.
Oo, wala ka tubig.
Iho, ning lahos. Ning lahos kas tulay.
Ano ko?
Buot ay.
Guys. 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 Hindi mo maramdaman yung pagod. Pera pa sa kalisod. Kailangan ka talaga. Pinultang ko yan, oh. Ngayon, ako, ano, 1,000, 2,000 na, 1,000, 1,000.
Iya.
Ah, ano man?
Kadungog eh, hangin. Kung kadungog kay hangin, kusog dagan.
Pinaklaruhan ko dito sa kuwan, video.
Guys, yung kalsada, guys, ginawang bilala ng palay, guys.
Tuloy mo na.
Uy, yung kapa na ako.
Lo, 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 lo.
Ah!
Suga padagan ka.
Grabe na naman kami guys. Kaya nyo guys. Laban tayo. Laban tayo. Mga araw guys, mamaya maya guys. Ulit na rin ang umaga rito guys. Kaya, pagkakapon na lang walang masakit guys. Wow, wala na ng bukid guys.
Suga padagan ay.
Oo. Highway na ba? Highway na pala.
Suga jud ka padagan no, 6 minutes ba?
Ha? Ay, hinay ba, no? Hinay ba?
Guys, nasa highway na kami <laughs> guys. Palit ka daan tambal kuya.
Ano man, mapagupit ako, mayroon lang kapagupit ako.
Ato niya gaw.
Doon malapit sa Muloy. Ay, Muloy dati. Ako yun sa kanto ba nila? Ano ba mong tubidahon?
Unsa?
Tubidahon ba na malapit na plaza?
Kainom diha man.
Ha?
Kainom diha.
Ha?
Buhat na do. Hindi man kada ako ng parada.
Ah, grabe. 48 ra ko uy.
Sure.
Kusog. Kuya. Ay, ba pa kusog niya? Hangin.
Ano ba ko?
Uy, na murag tulay sa Dagohoy ani unahan, guys. Murag tulay Dagohoy.
Ah, tulay sa Dagohoy. Tulay sa Dagohoy. Sarado man, halidi.
Hmm?
Ay, para ba to? Uy, sarado para masita dyan.
Di aw pag sarado. Pag sure ba?
Oh.
Dagohoy.
Paninglit ang mga ko lang ako. Kita video.
Mm.
Ha?
Di aman.
Hindi ba yung ano? Ano ba ito? Kamusta naman yun?
Du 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 du.
Ha? Oh.
Na?
Yes.
Wa pa may 10.
Yan guys. Tapos na tayo bumili ng gamot. So, punta tayo ng ano, City Hall. Ay, City Hall. Ano tawag niyo?
Bumili? Oh, munisipyo.
Ano yun? Municipality. Ano ba tawag niyo sa kalimutan?
<laughs>
Ano ba sa <laughs>
Yeah, may tawag
City Mayor's Office? Saglit lang. Kasi ano,
Sa City Mayor's Office.
tawag nito, nakalimutan ko na tuloy.
Magparehistro man ka kumilik.
Kumilik ba? Hindi ko alam kung ano tawag. Ah, kumilik pala guys kasi magpa-update ako ng ano kasi gawa ng doon ako nag-research sa OFW pa yun. So guys, yan po guys. Maraming salamat po guys. At dito ko lang yan. Upload ko lang po kayo sa sunod na video. Maraming salamat guys ha. <clears throat> Kung lang sa pagsuporta sa inyong lahat, sa lahat ng mga OFW. Maraming salamat sa inyo. So, bye bye. Maraming salamat.